Oh, meron naman tayo dito ang C T one two five. Oh, bagong-bago pa rin ito mga boss. Ang problema nito, may kumakaragkag na naman, akala mo raw ay sa makina. Tapos, syempre, napapakinggan natin, uh, medyo may kaunting lagitik pero hindi naman yun doon. Tapos, ito naman, uh, malubay daw bumatak. Uh, pina-tune up na raw ito mga boss doon sa, sa Atimonan. So, ang gagawin natin dito mga boss, titestingin lang muna natin. Tapos pagka-testing, uh, titingnan nga natin kung ano yung naging problema. So, nakikita ko naman mga boss, uh, okay naman. Kaya lang, yun nga, uh, merong kaunting parang naiiwan na tunog. So, yung mga ganong problema mga boss, uh, simple lang yan kapag ka I C T one two five. Ang una nyo lang talagang gagawin dyan ay yung, uh, engine support. Engine support lang lagi mga boss ang hihigpitan nyo kapag ka may maingay. Huwag nyo munang gagalawin yung iba. At so ito mga boss, hihigpitan na natin yung engine support kasi yun lang, yun lang naman yung kalimitan talaga na nagiging problema kapag ka may malakas na ingay si C T one two five. Uh, although nagkakaroon talaga naman siya ng sira kapag ka medyo matagal na, pero sa mga ganitong batang motor pa, ang titingnan nyo lang lagi ay yung kanyang mga tornilyo, yung stud bolt or yung engine support nga mga boss. Hihigpitan nyo yan para masigurado na yung ginagawa ay ayos. Kasi kapag kaya na ibinaklas na, magagastusan lang yung may-ari. At tapos yan lang naman pala ang problema. Oh, sayang naman, sayang yung makina, nagastusan pa yung may-ari. Kaya ang gagawin mga boss yan, oh, ganyan, oh. Kasi mga puro luag. So kapag kaya ay ni-revolution mo, tumatakbo, may pumapalag talaga dyan. Akala mo may sira yung makina. Kaya yun, gayahin nyo na lang yan mga boss kapag ka meron kayong nararamdaman dun sa C T one two five nyo. C T one two five, C T one fifty, basta yung mga Bajaj dyan na ganyang modelo, ganyan talaga yung nangyayari. Basta kailangan nyo higpitan. Ayan, yung mga hinigpitan natin. Basta itutok nyo lang kung, kung talagang medyo pumipihit, ibig sabihin nun, kakalampag talaga yan. Magkakaroon ng vibration, akala mo yung makina ang sira. So sa ganyang paraan mga boss, uh, matitesting nyo talaga. So nahigpitan na natin. Ngayon, pinatune up ito. So nung tanggalin natin yung valve tappet cover, uh, yung pag-a-adjust mga boss, kaya medyo pondo yung batak. Uh, tukod, uh, medyo maliit yung clearance nitong intake and exhaust. Kaya yun, iba-valve clearance lang natin as specified na valve clearance ni C T one two five. So kapag ka na-i-adjust na ito, magkakaroon to ng pagbabago ng batak. Kasi nung testingin natin mga boss, medyo pundo talaga, parang nawawala. Kasi tukod, tukod nga. Kapag ka tukod, maliit yung clearance, hindi mo mahahanapan siya ng mas matining na batak.
So, ganun lang. Uh, wala nang ibang gagawin. Uh, magkakaroon ng pagbabago ang batak nito. At uh, syempre, bago pa naman ito ay hindi naman ito katulad ng mga matatagal ng mga motor na C T one two five na lumalabas na talaga yung sira. Eh, sa ganitong mga bagong motor, ay uh, yung mga proper maintenance lang na ginagawa ang dapat i-perform na hindi na hindi na kailangang baklasin pa yung makina.
Ay, sir, sir. Mas maganda rin dalhin niya.
Ah!
Maganda rin.
Ah po, wala na yung natunog, ano?
Oo, tsaka hindi, mas magandang dalhin niya yun. Kung una parang pinipigilan na eh.
Eh, ba, paano po yung ano? Tukod. Yung pagkakaayos.
At tukod. Paano yung wala siyang ginamit na gano'n yung pasukat na kagaya ng ginawa mo?
Yung gauge.
Meron kaya, meron ka dyan, sir, na ano?
Ate.
Pang speedometer na gamit.
Ay, wala.
Ah, wala.
Ate, ikot mo, nakakabit yung ano.
Ay, wala. Di pa nga pala nakakabit.
<laughs> Kaya kaya testing. Kung yung lakas po ng palag kanina, doon lang ang gagaling yung prrrr.
Hmm, na gano'n.
Kala mo sa makina eh. Kaya di obserbahan mo po muna yan.
Kaya, kung ka lang, sir, parang hindi ko na talaga narinig. Parang
Oh, yun po yan, ano, meron naman talaga clearance yan. Eh, yung pagkaka-adjust niyan, tukod.
kung papatay na yung kanina naman eh. Natanong yung kanina namin sir. Eh, nangyari dyan, dapat ang plano ko dyan, isang set lagi.
Oo.
Eh dahil nga sa ano sir, sa ano, parehas sa design, eh puta na gano'n, ganyan. Sabi ko, ba't nung iba man eh, hindi ka ako tinatanong kung ano yung set yung kanila eh, para sa stock pa nga yung kanila eh. Ay, anong bilis eh, back to back din, uh, mabigat pa din din.
Kaya, pero dapat po, pag ganyan kalaki ang sidecar, naka-crazy.
Racing talaga. Hindi mo masira yung pinaka-pinag
Hindi naman po, basta magandang ano lang yung, uh, ano niya, magandang klase nung sprocket.
thirteen forty-five, gano'n.
Oo, oh, thirteen forty-five. Ang bigat po ng sidecar mo eh.
Tapos ay pababago pa yung sidecar na yun. Ah, ganyan na yun.
Kaya nga po, natikwas.
Ano? Ah, ganun.